Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong post ng Pinoy Trend. Medyo nakakaawa po, I don't know, how do I call this? Nakakaawa ang Pangulong Marcos Jr. Title. Hindi, ito, pahayag ng Pangulo ha. Hindi talaga ako makatulog. Paano tayo nagkaganito? <laughs> Anong dahilan? Oh. Pangulong Marcos hindi na makatulog dahil sa umano'y nangyayaring korupsyon sa Pilipinas. Inamin ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na hindi siya makatulog ng mahimbing, ano, parang ganon. Hindi siya makatulog-tulog kapag naiisip niya kung paano susolusyonan ang nangyayaring korupsyon sa <laughs> Pilipinas. Kakaawa naman. <laughs> Kung ako, Mr. President, alam mo naman kung sino yung gumawa niyan, edi kastiguhin mo. Ipakita mo yung tapang. Sabi ni Auntie Claire, matapang ka daw eh. Ganyan kasi ang nangyayari pag sobrang mabait ang leader. Naranasan ko yan. O, sandali, basahin ko muna lahat. Ayon sa kanya, pinabayaan umano ang mga proyekto katulad ng mga flood control projects na naging dahilan ng lantarang korupsyon sa pamahalaan. Paano tayo nagkaganito? Dahil pinabayaan, and what we can do is to find out how this happened. <laughs> So, how this happened? Napakasimple. Greediness and weak leadership. That is how happened. Maybe lang ha, sa aking pananaw, hindi kasama ang Pangulo, but because of his weak leadership, kinayang-kaya siya ng mga malalapit sa kanya, at yun, ninakaw ang pondo. How this happened? Who the people are that are involved? Nagsabi ka na nga, kilala na natin, di ba may video ang Pangulo? Kilala na natin sila. Yeah, <laughs> sinabi niya. Tapos tatanungin ulit na who the people that are involved. Make them answerable for their wrongdoing and fix this structure.
Unsolicited advice. Kung ako ang presidente, baguhin ko ang aking leadership style. Yung dapat yung mabangis sa mga, ito ang natutunan ko sa buhay. Desperate situations needs extraordinary or desperate solution din. Extraordinary corruption na ito. Kung imbestiga lang, walang mangyari. Kasi wais. Wais yung mga nagnakaw. Mahirap mong makunan ng ebidensya. Dapat mag-isip ka ng weird, yung out of the box solution para mapanagot o ano. Kung yung normal lang na way of things, wala. Ang maparusahan dito, sa opinion ko lang, tingin ko, ang makasuhan, makulong, itong nasa baba, mga contractors at saka DPWH officials. Madali yan. But ang mga mastermind, alam naman natin kung sinong mga mastermind. Mga politiko. Naniniwala ako sa mga expose nina Mayor Magalong at Senator Ping Lacson na mga lawmakers ang may pakana nito. Kasi walang magagawa yung mga DPWH kung walang kakutsabahan doon sa pinanggagalingan ng pondo. Ganun lang yun kasimple. And this has been happening long before. Yung corruption na yan sa DPWH, kaya lang naging garapalan lang ngayon. May napanood akong mga Facebook reel ngayon, si late Senator Miriam Defensor Santiago, galit na galit. Nagkaroon ata ng Senate hearing noon tungkol sa korupsyon sa DPWH. Kaya meron na yan. One of the most corrupt agencies sa gobyerno natin ang DPWH. DPWH, Customs, BIR, yun yung mga ano. Kaya lang, hindi masyadong garapal ang korupsyon noon. Kaya nga, ako, naniniwala ako doon sa pahayag o revelation ng Discaya couple. Pati si Senator Lacson, sabi niya, medyo credible yung sinabi nila, yung last na pagsalita nila sa Blue Ribbon Committee hearing, na panahon ng Aquino administration, meron ng kickbacks sa mga DPWH projects, kailang 10% lang.
Duterte administration, tumaas ng kaunti, naging 12 to 15%. Pagdating nitong Marcos administration, garapalan na, naging 25 to 30%. Sa lawmakers lang yan. Hindi pa kasama for the boys, mga ano, lawmakers lang yung 25 to 30%. So, paano gagawin? Pag hindi magbago ang leadership style ng Pangulo, wala yan. Siguro, maglaylo lang ngayon. Maglaylo. O kaya ay mag-divert ng ano, example, wag na sa ano, wag na tayong kakana sa flood control dahil binabantayan. Ayuda na naman yan. Kaya, yung mga ni-realign na pundo, flood control, <coughs> excuse me, flood control projects, DPWH, inalis. Hindi na pinunduhan ang mga flood control projects. Kaya lang, dinivert naman, dinala sa DSWD, social programs, ayuda. Ah, delikado pa rin yung ayuda na yan. Kaya dapat, kung seryoso ang Pangulo, ang advice sa kanya ng isang netizen, napanood ko, be presidentiable. Yung talagang kilos presidente, hindi kilos, anong gagawin natin? Bakit tayo nagkaganito? Mayroon bang presidenteng ganyan na nagtatanong ka bakit ganito? So, sana magbago pa. Kasi mayroon pang magagawa ang Pangulo. Yung remaining 3 years niya, marami pa siyang magagawa kung gusto niya. Kaya lang, kung ayaw niya, kung as usual pa rin, wala na tayo, kawawa ang taong bayan. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila. Nagpapatanim tayo ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Ako dire sa kapihan ni Manoy Sidrino. So maga-express. Ug mao na ni ang itsura sa kape ni Manoy nga 5 na ka bulan. So nindot gid kaayo. So naa nay mga sanga.
Kapidaan daw niya, magkabunong-bunungan pa.
So kining tanom ni Manoy nga una 350. So naa siya bag-o na sad nga tanom. 250, so 600 ni tanan. So human sa pag-spray, magaabono na sad.
Oh, parang magtambok yun.
So nin Para nga dali mamunga.
Sa imo mga silop kasa.
Mga tambok kaayo. So mao pod ni ang ikaduhang tanom ni Manoy Sidrino nga kape. So maayo gyapon ang iyang tubo.
Ay, pag kuno ng dahon kay bag-o man pa ni.
Bago pa man siya nga Ikaduha nga tanom ni Manoy.
Bag-o pa.
Kaluoy sa Ginoo, maayo gid ang tubo sa among mga kape.
Amo na.
So kining among tanom mga kape, kuan ni siya 16,900 na ni.
Salamat kayo sa Ginoo lawas sa tanan nga nagsuporta sa amo nga karon nakatanom na mi og kape. So mahawas na gid mi sa among kalisod kay tan-awang among kape, maayo nang iyang tubo. Salamat kayo.
Salamat kaayo.